Meron yung saglit ko lang nahuli.
Oo.
Kahit eh, lumalapit pa lang ako eh, sumisigaw na yung tao.
Ah.
Nahuhuli na agad. <laughs> Hindi pa ako nag-oras. <laughs> Nahuhuli na. Pero sa'yo eh, nakailang orasyon na ako. <laughs> Ikaw pa rin. Dapat nag-iba na yung boses mo eh. Kung nahuli na.
Ah. Yan, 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 yan.
Frozen shoulder ang ano mo?
Ah.
Ang tama. Ano?
Oh.
Frozen shoulder.
Ah.
Yung chicken nga dito yun.
Oh, ko.
Yung pagkain dito.
Oh.
Y- yun lang inumin mo ate, wag wag uh, wag halo-halo.
Ah.
Yung Dolo Jaga, B one, B six, B twelve, paracetamol. May paracetamol na yun. Pag pinaghalo-halo mo yun, meron ka ng Dolo Jaga, meron kang ano to?
Ah.
Reobon, meron kang ano ba isa? Alaxan. Naku, meron ka bang may Pinamic? Naku. Talagang matitrigger din yung katawan mo. Halo-halo ng gamot.
Hmm, tama yun.
Halo-halo.
Sige, huwag na, nakapano ka na. Tumama yung karton dito. Buti hindi nahiga. Dikit ka ha. Para ka dikit lang lang ito lang. Ito lang.
Ito lang yung masakit.
Mm, diyan tsaka dito, oh, ito siko dito.
Mga kaso-kasuhan.
Yan, masakit dito.
Bye-bye.
Yan, diyan, yan. Yan.
Yeah.
Ay, hindi na kalat nila yung bato.
Ito hindi po basta-basta agad na, na tinira, pinilot, matatanggal. Siyempre pag inilot yan, masakit pa yan eh.
Ay, sila na tayo? Ito ka lang dyan. Tayo, wait lang. Eh, wala excavator din ngayon. Wala.
Ayan, nilagyan ko pa ng barya yung hagdan. Ah. Tayo na tayo, pati mga bata, gusto na kunin yung barya eh. Yung kunin niya, naka-orasyon yan eh.
Ah.
<laughs> Pag-apak pa rin ng mangkukulam niya, wala na. Baka may stop.
Ah, meron gano'n kuya?
<laughs> Utakan pa ako ng mga mangkukulam. <laughs> Yung mga mangkukulam na susubok sa akin. Sa hagdan pa ako. <laughs> Orasyon niya. Yung, yung mga adiki nga, meron lahat.
Kuya, may ma- maglilipat kami ng pwesto, kuya.
Oo.
Ma naoorasyonan mo ba yon na walang ano?
Kailangan doon, ano ba yun, nagpa-blessing ka ba o nagpausok na?
Wala pa, mali- lilipat pa lang kami, pero
Eh, kailangan bago ka lumipat, magpausok ka muna. Palayasin mo muna yung mga masasamang enerhiya.
Wala nang fish doon.
tapos,
Ayun.
ano gagawin namin?
Tapos, uh, unang papasok mo yung bigas na may mga coins, barya.
Kada kayubing mo na pansit dyan dyan. Kada kayubing mo.
Ay, Regita Banger.
Kita yun eh.
Yung na.
Mga laklabat ito.
Kuya, kandila.
Hmm? Ay, patayin na.
Wala man doon.
Wala na tayong huliin na rin. Gumagamit lang ako ng kandila pag uh, nanguhuli ako.
Eh, nag-adamit tayo. Kada may kabkabel nan.
Ha?
Nag-adamit kabkabel nan. Yung talaga tayo.
Timplahan nyo dahil ta, ah. Mabalik kanyo ti sibuyas, bawang. Ata, Jesus.
Mm-hmm.
Jesus na ata, kali.
Anak nga may electric to eh.
Ikabil ta.
Sige pansit.
Suotin.
Kadama lang karkarnina dahil ta.
Suot mo ate. Tatapon mo. Tapon natin.
Ata, sibuyas.
Tapon natin doon.
Para
Para kita ko, ah. Ingredients na mga tatano lumasa.
mm-hmm. Awan ti lasa-lasa kanya ako.
Yung importante. Para malasaan eh.
Suot mo na ate.
<laughs>
Kaya kat ado mo gan dyan dyan.
Yung bulati mo.
Gado ah, dabi karne na.
Yung bulati niya. Snake.
Mm-hmm.
Ito pala.
Sulit na rin yung isang daan dyan ah.
Ay, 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 ah, pa kayubing mo.
Kung kasi magluluto ka.
Ang pa kayubing mo.
Ayaw ta ni Jesly lang. Jesly!
Katay, Jesly.
Pero yung maliit na bata nandun sa kabila.
Ate, may snake oh. Snake.
Mas magastos mag magluto eh.
Ha?
Mas magastos pa magluto.
Dekado, gasol.
Hmm.
Tapos mapagod ka pang magluto. Tak-tak. Ano, pagka wala akong masyadong pasyente, nagluluto ako. Pero pagka marami, bumibili na lang ako ng ulam.
Hindi snake yan.
Yung kanin lang ang niluluto ko.
Hmm. Sabi mo kada Jesly. Batit late.
Para masarap.
Kaya mo snake?
Sabi mo kada pa, Jesly. Batit late ka.
Mm-hmm. Sobrang tigas talaga ito. Talagang hindi makukuha yata ng ilang ter.
Ada pa extra nga kanin dyan dyan naman eh.
Ay dyan eh, bago luto, nakatataw.
Batit lang, batit lang.
Mga ta, padwa nyo rata.
Batit lang.
O mulamang.
Niligo mo na ba agad to, ate?
Ha?
Niligo mo na agad to?
Ay, kain tayo.
Binasa mo agad?
Hindi, mula nung hinilot mo ako, di naman ako nagligo.
Pero dito sa baba, pwede.
Oo, nag-ano lang ako, punas lang, hugas-hugas.
Yung... Mm, sobra naman kasi itong tigas ng kwan mo. Parang kwan. Katawan na ng... <laughs>
Lalaki.
Oo. Magbabayad ka na yan. <laughs> Tumigas na eh. Oh.
Hindi, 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 hindi.
Yan sa tigas na matagal ng tigas.
Tama
Yung katawan ni Madam, ayan. Kaya mahirap na pong basagin.
Para may hila.
Nagpa-massage naman ako lagi.
Mm. Frozen shoulder to ang problema mo. Sige, te.
Mm, si frozen nga.
Frozen shoulder. Ayan.
Sa tama mo lang
Oops, wag mong kuwan ha. Te.
Hindi na.
Wag mong kukontrahin.
Eh,
Oh, lumagotok.
Mm.
Yun na. Kailangan i-align yung mga buto.
Hindi mo naman eh.
Minsan nasa buto kasi yan eh. Huwag mo lalabanan. Hayaan mo lang. Pero itong isa, wala.
Wala, nandito lang talaga sumasakit, kumikirot talaga siya.
Frozen shoulder talaga.
Parang tinutusok ng kamay tapos binabarina, aray ko.
Yun lang po yung iinumin mo nun. Two times yung Dolo Jaga B one B six paracetamol. Wala nang iba.
Oo.
Malakas na yun. Kasi five hundred milligram yun eh. Tapos sasabayan mo pa ng Alaxan. Kada sabay-sabay. Malilito yung gamot kung sinong, sinong gagamot. <laughs> Mag-uunaan. Oy, oy, ako na una. <laughs> Ganun yun. Sige, tayo, mo. Ilak mo dyan, ha. Ilak mo. Ayan. Ihilahin ko yung spinal cord. Hilahin mo, kapre, ha. Bayaan mo lang.
Ah.
One, two.
Ah.
Tignan ko lang, hindi lang magatok. <laughs>